Hello guys, good morning. Mag-ihaw tayo ng isda guys. Sariwa pa galing sa palengke. Maagang namalengke si nanay kasi nagpapagawa ako ng bahay. At yung iba guys ay pinaksiw na namin. Para sa tanghalian, paksiw at may sabaw na isda. Pero ito guys yung isa, inihaw ko para sa akin lang to. Kasi nakakamiss ang umulam ng inihaw na isda. Masyadong luto yung isa. Hindi pa siya masyadong luto yung kabila guys. Sarap kumain ng isdang inihaw. Sabay kamay, isasawsaw sa tuyo na mayroong maanghang na suka o kaya kalamansi na may sili. Hmm. Yummy.